So hello guys, uh, welcome sa aking panibagong video. So ngayon guys, uh, pinapayagan tayo ng aking kasama na mag-vlog dito sa kanilang uh, bahay guys, kasi may nakita tayong isang pugad ng balinsasayaw guys. So, so ngayon guys, ating tingnan kung totoo ba talagang uh, balinsasayaw ito, kasi sa pagkakaalam natin, so napakamahal po ng pugad na ito. So nasa two hundred fifty thousand per kilo po yung uh, halaga ng uh, pugad nito per kilo. So, so tingnan natin guys kung balinsasayaw ba ito. So napakaswerte naman ang may-ari ng bahay na ito guys. So ngayon guys, bale uh, tumanggi munang magpa-interview itong may-ari ng bahay guys. So iyan po yung may-ari. So saka lang daw pag marami ng views nitong video na ito. So bale guys, uh, huwag niyo kalimutang i-share itong video at paki-like naman para po yan makarami yung uh, makakita nito para ma-interview na natin yung may-ari. Alright. So bali guys, uh, ito daw yung nagdadala ng swerte sa kanila. So sa nakita itong bahay niya guys, so napakalaki. So ito daw yung uh, nagdadala ng swerte sa kanila, itong pugad ng balinsasayaw. So as per po ng may-ari guys, so matagal na dito nakapugad at saka uh, hindi nila ito ginalaw, kaya ayan, hindi umalis yung uh, balinsasayaw dito, talaga namumugad sa kanilang bahay. Oh, oh, ito po yung mangyayari, oh. Ito. Kaya ito yung bahay na pagkagandang bahay nila guys dahil sa balinsasayaw. At ang daming motor nila guys, oh. Sus!
Ginagamit nila na ano, ginagamit pang ano nila. Pangpakapit sa pugad.
Ginagod lang daw. Ginagod lang daw na kuhan.
Dool ko na bay dool. Kana ana, iswagay gamay. Isa pa. Ana, ana, tawtori pa. Ana, sige tawtori.
Oh.
Oh, ana. Okay bay. Okay na to bay. Kuha na nga ito.
Papasa ka.
Go. one hundred views ko.
Oh, ala. Ala. Uh, Di ba maabot? Pagkakta ba yan? Pang reels ba? Pang reels.
Kana. Isahe pa bay. Kana, kana. Igo jud.
Ha? Ito na.